Okay, maraming nagtatanong sa ganito mga kamukil. TV console yung ating tinitira ngayon. So, ang tanong nila, magkano talaga yung budget pag nagpapagawa ng ganito? So, masasagot ko dyan mga kamukil, magdidepende po yan sa design ng ating ipapagawang TV console at lapad niya. Kung gaano siya kalapad, gaano siya kalaki, magdidepende yung gastos doon, no? Yun, doon po talaga magbabase yung ating mga gustong ipapagawa. So ito mga kamukil, aalamin natin to kung magkano talaga yung gastos nito. O, yung mga materialis uunahin natin mga kamukil. Yung pinapadikit ko, yan po yung tinatawag nating no more nails. Yung isang buti po niyan, mayroon 200 plus, mayroon ding 150. No, mahigit 150 yung isa. So yung pinapadikitan ko naman mga kamukil, yun po yung ating tinatawag na marine plywood. Yung gamit ko dyan. Yung isa dyan is 1,050. Pinakamura na yan mga kamukil ha. At yung cabinet natin dyan, ganun din, marine plywood din yan na 1,050. Yung puti na nakikita nyo mga kamukil, yun po yung tinatawag nating marble board. Mahigit 2,000 plus yung presyo niyan. Tapos yung nakadikit sa wall na parang black yung kulay, yun po yung tinatawag nating WPC. Yung isa niyan mga kamukil, nagkakahalaga po ng 400 something. Pababa mga kamukil, 300 plus hanggang 400 plus yan yung presyuhan niyan. Tapos may dinidikit ako dyang ilaw na nagkakahalaga ng 2,000 plus mahigit. Sali pa natin yung mga wires dyan. Ayan, sali pa natin yung wires dyan mga kamukil, nagkakahalaga din siya ng 500 plus, no? So nagkakaroon tayo ng marble board dyan na dalawa. Umabot yan ng 6,000 mahigit mga kamukil. Yung marble board, kasali yung pampadikit niya. May ilaw tayong shadow light ng 2,000 plus. Tapos 4,000 plus naman yung nabayaran natin sa PVC. O, yung marine plywood na dalawang piraso yung nabili ko dyan. Itong TV console na to mga kamukil, nagkakahalaga siya malapit 13,000 mahigit, no, yung nagastos nito. So kung isali pa natin yung mga konting pako na nailagay natin dyan, switch, aabot talaga siya ng mga 14K. So yung libor na singilan dito mga kamukil, nasa 7,000, no? Yung libor ko dito. So ibig sabihin, aabot siya ng 20,000 mahigit mga kamukil itong TV console lang na ginagawa natin. Tapos dagdag pa natin tong mga hinges mga kamukil itong ating ginagawang kabinet. Yan mga kamukil, napapansin yung kabinet natin, WPC din yung ginamit kasi yung gusto ng may-ari is walang masayang na materyales. So gusto niya pambalot sa magiging hanging cabinet niya o floating cabinet is yung mga tirang WPC, wag na lang daw kulayan. So yung plano ko sana dyan mga kamukil, kukulayan siya na magkatulad siya ng marble board.
So, yan na po yung pinaka-forma niya mga kamukil. Mahigit 20,000 yan. Pero hindi pa yan tapos mga kamukil. Dito sa pinakagilid, yung may white nakikita nyo, sagad yung ating WPC dyan na black, no? Hanggang dito dyan sa kabila yan, no? Yan yung mga shadow light niya. Nagkakahalaga yan mga kamukil ng 2,800 yung ilaw na nakikita nyo sa paligid niya. So, sinusuma o totalin natin to lahat mga kamukil, kasali libor. Nagkakahalaga to ng 21 to 23,000 mga kamukil, itong ginagawa nating TV console. So yan lang po, sana'y maliwanagan kayo. Depende po sa laki mga kamukil yung ating gagastusin. Okay?
Okay.